Yeah, takbo, kulang!
29 seconds.
Last shot, last shot!
25 seconds.
<coughs> Yon. Ngayong araw ay magbabasketball tayo, mga kaibigan.
Ang talento at kakayahan upang makamit ang tagumpay. This is the rematch of Santo Niño Amateur Basketball League 2022 Senior.
Game 1 ng finals ng senior division dito sa amin sa Santo Niño. Yun nga ho, pinakilala ang bawat team na maghaharap. Ganyan dito sa lugar ng mga dugong bughaw, mga kaibigan. Pinaghahandaan.
Jersey number 9, Bilog Dionisio. Aper Teo, Fatima Bartolo, Soren Alfaro, Alvin Petubio, Joshua Blando, Aaron Nunez, Jonel Alfaro. And now presenting the defending champion, KMS Green, the second appearance, Mark Magla, CJ Valencia, Ivan Francisco, Ian Baguio, Paulo Samama, Gerald Rueda.
Ivan!
His first finals appearance.
Ganyan dito sa amin sa Paombong, mga kaibigan. Kung meron sigurong lugar na sobrang diehard sa basketball, kami yon. Intercolor pa lang to, mga kaibigan, pero nakita nyo naman kung gaano paghandaan. Shoutout ho sa lahat ng nag-asikaso ng ligang ito. Isang ultra electromagnetic, super galactic, bombastic good job. Sana may kasunod agad. Good job. Tapos nga ay may mga sinasabing konti sila ref. Quick trivia lang, mga kaibigan, no? Alam nyo ba kung bakit mga lalaki lang ang referee? Kasi kahit alam nilang mali sila, hindi pa rin sila umaamin. Char. Anyway, shoutout po sa inyo, mga ref. Saludo po ako sa inyo. Napakahirap ng ginagawa nyo. At hindi ho matutuloy ang mga liga kung wala kayo. Isang saludo sa lahat ng referee. Yes, sir! Anyway, it's game time na. Pasok na ang first five. Kung hinahanap nyo ako dyan sa loob ay nagkakamali kayo, mga kaibigan. Andito ako sa gilid at ready nang pumalakpak. Yung mga secret weapon ho kasi ay hindi agad pinapasok. Kasama ko nga ho pala dito ang pinagkakapitagan ng player ng Matuko. Shoutout din sa Soren and Jody Vance. Tinesting ko na din ho itong tubig namin kung malamig dahil alam nyo naman ang mga dugong bughaw ay medyo sensitive ang tiyan. Kaya dapat testingin muna agad. Partida ho ah, hindi pa napapasok, umiinom na agad. At yun nga no, mga kaibigan, nagsimula na. May nag-layup, may nag-block, may nag-foul, may nag-free throw, may nag-fast break, kaso na-steal.
Number 6,
At yun nga ho, takbuhan sila ng takbuhan. Napapagod na ako magkwento. Huh! At yan na nga po, kailangan nang ipasok ang secret weapon. Akalain mo pagpasok ay rebound agad. Oops!
Yan ang henyo!
<laughs> Sinadya ko ho yun, mga kaibigan. Hindi ho yun ano, planado ho talaga yun. Hindi lang ho nakita ni ref, no? At yan na nga ho, mga kaibigan. Ito na, makakashoot ho ako dyan. Yun! Sir, galing, galing, galing. Isang takbong mayaman muna. <laughs> At dahil nga natakot na akong ma-injury, ay nagpasab na agad ako, mga kaibigan. Mapapagalitan ho ako ng lolo kong dugong bughaw. Alam nyo naman, sa amin sa Inglaterra ay sobrang higpit ng mga lolo. Gusto ho nila ay mag-manage lang ho kami ng mga hasyenda. Anyway, dikitan nga ang laban at nagpapalitan ng lamang. Matindi talaga ang ganitong laban. Ito nga, tumaime out na tong si coach.
7 minutes and 36 seconds for the last and final quarter.
Kung iniisip nyo kung sino ang cameraman ko ay itong si Bayaw. Mga kaibigan, papakilala ko sa inyo yung bayaw ko, si Sinyo.
Huwag naman ganyan, ito na lang ang aking puhunan.
Hindi na naman nakainom ng gamot kaya puro ito kalokohan ang ginagawa. Yun nga, sinigawan na rin ni Pareng Abe. Napakalupit kasi. Napakakulit kasi. Shoutout, Pareng Abe. At yun nga, oops, lobat na. Buti na lang may extra akong baterya ngayon. <laughs> Tuloy ang laban. Dikdikan pa din ang laban kaya hindi pa ulit ako pinapasok. Este, hindi pa ho pala ako ulit nagpapapasok. Dahil baka nga magulo ang rhythm, eh matalo ho kami.
Oh, ano?
At yun na nga, mga kaibigan, no? Final buzzer na, tapos na ang laro. At sa kabutihang palad at sa lakas ng aking mga palakpak ay nanalo ho kami. Kamay-kamayan dahil magkakabarangay ho kami dito at magkakaibigan, hindi naman ho kami iba-iba.
Sila na po ang score.
Hello!
Best player of the game po na.
At yun nga no, mga kaibigan, pauwi na kami ni Bayaw. At oops, eto totoo na, lobat na si kaibigan. Hanggang dito na lang. Bye-bye.